Kailangan nyo po ay solar panel.
Opo.
Okay, wala akong kuryente doon sa inyo.
Madalas po brown out po. Kagaya ngayon, sabi ng anak ko, "Mama, hindi ako nakablender kasi brown out daw." Halos 5 buwan po. Ganun po yung ginagawa ko. Mabuti na lang nakasurvive yung anak ko. Akala ko talaga mawawala na siya. <laughs>
Sige po, kakabitan natin ng solar panel. Magbibigay ako ng motor at saka sidecar na doon ilalagay ang isda na ititinda.
Salamat po.
At siyempre yung puhunan, sagot nila 25,000.
Opo.
So matanong ko lang, nanay, eto pong si Richie, kailan niyo lang po nalaman yung sakit niya?
September nag-umpisa na po yung ano niya, yung sakit niya. 2008 po, ma'am.
Bali, ilang taon na po niya na dinadanas po itong sakit na to?
15 years na po, ma'am. Ngayong buwan na to.
Ano po yung unang nakita ninyo na nagbago po kay Richie noong nalaman niyo po yung sakit niya?
Nung una po talaga, ma'am, yung naramdaman niya, makati lang daw po talaga yung tiyan niya, tapos yung likod niya. Di sabi kong ganun sa kanya, baka nak na ano ka, baka na allergy ka. Kaya sabi ng papa niya, sumama sa papa niya eh, nagdagkopra siya noon. Siyempre, bata malikot, umaakyat-akyat to sa mga puno. Sabi niya ganun, baka daw may, yung damo ba, ma'am, pag masagi ka, nangangati ka agad. Ang ginawa ko, nilagyan ko ng pampahid, tapos pinainom ko siya ng gamot na para kumalma yung kati. Pumapasok pa rin siya noon. Time na yun, binilhan ko siya ng laruan na baril-barilan. Tapos sabi niya ganun sa akin, "Mama, bakit hindi ko na daw maigalaw yung kamay daw niya?" Eh, sabi ko, bakit na paano ka ba? Baka na dulas ka, baka napilay ka. Hindi naman, ma. Tapos ngayon, binigyan kami ng gamot sa doktor. Tapos umuwi kami dito sa bahay. Hindi pa rin nawala. Yung naramdaman talaga niya, ma'am. Hindi siya makatulog. Tapos sabi niya ganun sa akin, "Mama, hindi ako makatulog. Gusto ko ng mahanginan." Kaya pinapaypayan ko siya, ma'am. Ang hirap ng sitwasyon ko nun, ma'am, kasi nga, madalas yung hika ko, tapos bagong panganak lang din po ako noon. Dinala namin siya sa hospital. Ngayon, inano muna sa private talaga namin siya dinala sa ano po, Miranda Hospital. Tapos, di siyempre ginawa yung lahat ng laboratory niya, CT scan, lahat-lahat. Tapos sabi ng doktor sa akin, "Nanay, yung result ng anak mo, negative daw. CT scan, Maliban na lang daw sa yung urine kasi may UTI nga daw siya. Eh, madali naman daw yung gamutin. Ang ginawa ng doktor sa amin, nanay, i-refer na lang kayo doon sa ano, hospital, sa malaking hospital. Pero siyempre ma'am, sa hirap ng buhay namin, wala talaga kami. Dito muna kami mga isang linggo. Ginawa namin yung albularyo, albularyo, ganyan. Tapos, eh, sabi kong ganun sa kanya, wala namang pagbabago sa anak natin. Sabi ko, kailangan maghanap ka na talaga ng pera para madala natin siya sa malaking hospital. Tapos yun, pumunta kami doon sa Cagayan.
Bali ma'am, doon na po sa Cagayan na ospital ninyo nalaman kung ano po talaga yung sakit ni Richie.
Opo, ma'am, doon na po talaga. Doon na siya. Tapos, akala ko talaga namin, ma'am, mawala na siya kasi nagka-pneumonia na siya. Marami nang umano na sakit sa kanya. Akala ko talaga kasi napasok siya sa ano eh, ICU. Tapos mahigit 2 linggo siya doon. Tapos sa awa naman ng Diyos, nakaligtas naman siya dahil marami po talagang tumulong nun, ma'am. Eh sabi ko sa asawa ko, wala na tayong magagawa, bahala na ang Diyos sa atin. Uwi na lang tayo sa ano, probinsya. Kaya noon nagdesisyon kami na umuwi kami. Sa ano po talaga nun, sobrang hirap talaga namin, ma'am.
Ma'am, noong nalaman niyo po na itong anak niyo ay merong viral encephalitis, ano po yung unang-una niyong naramdaman?
Hindi ko po matanggap, ma'am. Hindi ko, ang hirap talaga, ma'am. Ang hirap. Parang mabaliw ako. Tapos, naano ko talaga, ma'am. Aminin ko po sa iyo talaga, nagtangka po akong magbigti. Mabuti na lang umiyak yung anak ko sa duyan. Siya po ang nakapaggising sa ano ko. Na meron pa pala akong anak na nangangailangan sa akin. Kaya po, ganoon na lang po yung ano ko. Araw-araw po, wala po akong ginagawa ko din. Magdasal po na sana makayanan ko lahat ng mga pagsubok na to. Kaya hanggang ngayon, ma'am, kaya nung nandun ako sa Maynila, hindi ako makatulog. Stress po ako kasi lagi ko siyang iniisip. Kasi iba po talaga yung nanay ang mag-alaga kaysa asawa at sa anak. Kaya po nung pumunta po ako talaga sa doon po sa ano ni Idol, sa RTIA po. Kasi alam ko po na siya po talaga ang solusyon ng ano ko, pangangailangan ko. Tapos ang sinabi ko lang po talaga ni ano, Senator, yung solar panel, yun po talagang importante. Kasi naranasan ko nung nagkalindol dito 2016, walang kuryente. Ang ginagawa ko lang talaga, dinudurog ko yung lugaw sa salaan para makakain siya. Tapos sabaw.
Noong Bagyong Odette po, ang Surigao is ilang buwan po na walang kuryente. Ano naman po yung ginawa niyong paraan para mapakain po si Richie?
Mahigit 5 buwan. Mahigit 5 buwan po, ma'am, wala kaming kuryente.
Tapos akala ko talaga mawala na siya kasi payat na payat, putla. Nung nalaman ko na mayroon ng gumamit ng generator, nakiusap ko doon. Kasi pag mag-blender ka daw doon, magbabayad daw ng 20 pesos. Kaya pumunta ako doon. Nung una po, okay pa po yun eh. Kasi nung nagkatagalan, ang dami na pong gumamit doon sa generator nila, mga gadget po. Kaya pag halimbawa, pag naggamit na kami, pag isinaksak na yung blender doon, humihinto po talaga yun, humihinto. Kaya minsan, hindi man nila masabi na hindi na pwede, pero alam ko po talaga na parang ayaw na nila, ma'am. Palipat-lipat.
Tinatanggihan na po kayo na kumabit doon.
Opo. Palipat-lipat na po ako. Kaya ang ginagawa ko, gatas na lang po. Tapos ganun po, inaano ko. Minsan kasi walang pera, kasi walang hanap buhay. Ang hanap buhay lang kasi niya dito, mamamalsa. Yung mag-ano ng niyog. Tapos hinihila ng kalabaw. Tapos mula noon, nahirapan na talaga siya, walang hanap buhay. Tapos sa awa ng Diyos, may mga nagbibigay naman, bibigay ng mga bigas, ganyan. Hindi naman po kasi sapat yun, hindi pwedeng aasa lang kami sa ganun. Kaya sabi ko ganun, magsikap ka, maghanap ka talaga ng ibang paraan na magkapira tayo. Kasi gusto ko po talaga magkaroon ng yung solar po.
Nabanggit po ni Nanay Estela na noong nalaman niyo po na may sakit itong si Richie na viral encephalitis, hindi niyo daw po matanggap na ganun ang nangyari sa anak niyo.
Nasa bukid ako palagi kasi ma'am. Kaya nga naghanap po ako ng pera noon.
Mm.
Kaya lang talaga noong panahon na yun ay ano eh, yung mahirap nga maghanap ng pera gawa nung bihira lang mag-ano sa akin, mag-alok na maghakot ng mga niyog. Minsan talaga din ano, naglampas, yun, bihira lang rin.
Mm.
Yun nga po, nung nagkasakit na yung anak ko, nagdesisyon ako na nagpaalam ako sa mga kapatid ko na isangla ko yung niyog ko doon sa amin, kunting kabuhayan namin. Ay, ayaw pa nga pumayag yung kapatid ko. Sabi ko, bakit ayaw mo pumayag na ay yung anak ko, yun ang importante talaga, agaw buhay yung anak ko. Na, nung nagkatagalan noon, pumayag siya. Kaya sinangla ko nung 20 milyon ang dinala namin doon sa Cagayan. 20 mil na ubos doon, isang buwan kami doon sa Cagayan. O, nung pagbalik namin, wala, mahirap pa rin. Kaya minsan ako, makauwi ako ng hapon na.
Mm.
Kaya nga pagdating ko dito, nag-away kami dahil nagalit na dahil matagal daw akong umuwi.
Pero ang dahilan po nun is naghahanap kayo ng
Ng pagbili ng bigas, gano'n, pagkain namin.
Mm. Okay. Magkano po ba yung sinasahod po ninyo sa mga ine-extra-extra po ninyong trabaho?
Dito ma'am, dati noon pa yun, ano, 300 pa nung isang araw, libre pa pagkain, gano'n.
Mm.
Almusal at sa katanghali, gano'n. 300 ang isang araw.
Ano po ba yung mga kaya ninyong isakripisyo po para po sa anak ninyo na si Richie?
Kaya ko po talaga sakripisyo, ma'am, buhay ko, ma'am. Ganun ko po kamahal yung mga anak ko, ma'am. Kaya ko po talaga. Kung sabihin lang sa akin ng Panginoon na kaya kong ibigay yung buhay ko, yung lakas ko sa kanila, ibigay ko po talaga, ma'am. Opo.
Kaya po naisipan nyo na lumapit kay Idol at pumila po.
Opo. Kahit alam ko po na hindi ako sigurado, ma'am, na makausap ko po sa Idol. Talagang nagpursige po ako pumunta doon sa Maynila. Kahit anong hirap. Kaya laking pasalamat ko po talaga sa Panginoon na dinig niya pong dasal ko na nakausap po talaga si Idol. Maraming salamat po talaga.
Nanay, pwede po ba pakikwento sa amin kung paano po ninyo inaalagaan itong si Richie? Kung paano po yung pang-araw-araw po na ginagawa ninyo sa pag-aalaga sa kanya?
Bago po ako matulog, maghanda na po ako ng pagkain niya hapon. Pinapakain ko po siya ng alas 5. Tapos pagdating ng alas 9, papakainin ko rin na po siya. Kasi bali, 4 na oras daw pwede pakainin, sabi ng doktor. Sa umaga, ang ginawa ko, ma'am, maglugaw muna ako. Maglugaw. Tapos, dati po kasi may garden po ako. Hindi po ako ng problema ng mga gulay kasi may garden ako. Nakiusap ako sa kapitbahay namin na gamitin ko yung lote niya para taniman ko ng gulay. Hindi po ako ng problema na kung ano yung ulamin niya. Kahit naman po wala siyang isda o karne man lang, basta may gulay, yun lang po. Itlog, ganyan. Ginagawa ko po sa umaga. Pagka alas 5, yun, pagkain na yun, gulay, isda, tapos prutas kung meron man. Pero sa umaga pa lang, ma'am, biniblend ko na po yun. Kasi iniisip ko baka mag-burn out. Yung mga na-blender ko, ma'am, kasi wala po kaming rep, ilagay ko lang doon sa timba na may tubig. Doon ko ibabad para at least hindi siya mainitan. Kagaya ngayon mainit, madali siyang mapanis. Ganun po lang yung ginagawa ko, ma'am. Araw-araw hanggang sa gabi, iba na po rin yung biniblender ko. Opo, ganun po ang ano ko. Tapos pagpakain ko po sa kanya, kailangan talaga nakataas siya. Kasi pag halimbawa daw nabusog, baka susuka, sabi ng doktor. Tapos mapunta yung pagkain sa baga.
Nabanggit niyo, ma'am, na para po kayo ay makapunta sa Maynila, sa opisina po ni Senator Raffy Tulfo, isinangla niyo po yung lupa ninyo.
Opo. Bali po sa ano pa namin yun, sa side ko po. Opo, sinanla ko ng 10,000 para po makapamasahe po talaga ako doon. Yung iba nun, binili ko ng bigas, tapos iniwan ko yung iba dito sa kanila. Tapos yung iba naman pinamasahe ko. Yung 2,000 ipinambayad po sa enrollment ng anak ko po. Nag-college na po kasi siya, third year po.
So lahat po, ma'am, ng sakripisyo ninyo and sir is eto na po, papalitan na po ni Idol Raffy dahil po naging isa po kayong mabuting magulang po dito kay Richie. So lahat po na ipinangako ni Idol Raffy, yung solar po, Na inire-request po ninyo, bibilhin na po natin. Hindi na po kayo mangangamba kung may brownout po or meron pong bagyo dahil meron na pong solar. Makakapag-blender pa rin po kayo. At at the same time po, yung lupa po na isinangla ninyo para makapunta po kayo sa studio namin is amin na din pong tutubusin.
Maraming salamat po.
Hindi pa po dyan, ma'am, nagtatapos ang tulong po na handog ni Senator. Pati na rin po ang kanyang anak na si Congressman Ralph Tulfo ay tutulong din po, magbibigay po ng 25,000, sir, para po sa pangkabuhayan ninyo dahil nabanggit ni ma'am na kayo daw po ay gustong magbenta ng isda.
Opo.
Okay, tas bibilhan na rin po namin kayo ng motor at sidecar po para meron naman po kayong pagkakakitaan po sa araw-araw.
Salamat po.
Salamat po, ma'am. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po kay Senator Tulfo.
Senator Tulfo, Idol, maraming salamat po sa tulong niyo. Hindi ko po talaga akalain na sobra-sobra pa yung binigay niyong tulong sa akin. Kasi solar lang po na po talaga yung hiningi ko sa inyo, pero nilubos-lubos niyo po. Maraming salamat po talaga, Idol. Sana po marami pa kayong matulungan ng kagaya ko. Idol, salute po ako sa inyo.
Papasalamat po ako kay Idol Senator Tulfo sa tulong na binibigay niya sa amin. At saka hindi lang kami, kundi sa marami na, sa dami-dami na lang natulungan.
Sige po, ngayon po ma'am, pupunta na po tayo doon sa bayan para po mabili na yung mga kailangan po ninyo at yung mga ibibigay po ni Idol Raffy.
Ayun na po, ma'am.
Opo, salamat.
Salamat po, ma'am.
Okay, sige.
Salamat. Salamat, Idol. Salamat. Maraming salamat po talaga, Idol.
Salamat po, Sir Idol.
Tara na po.
Tao po!
Hello, good morning.
Hi, ma'am! Ayun, parating na po ang aming unang sorpresa po para sa inyo. Ayan. Nanay, ano naman po ang nararamdaman nyo ngayon na naka-solar panel na po kayo?
Masayang masaya po. Yung iyak ko na to, ma'am. Tears of joy po. Masayang masaya po talaga ako. Salamat po talaga sa inyo. Salamat kay Senator. Maraming salamat po talaga. Walang pagsidla ng kaligayahan ko, Senator. Maraming salamat po talaga.
Ma'am, andito po si Kuya para i-explain po kung paano gamitin itong solar na ito. Kuya, pwede po bang pa-explain sa amin paano po gamitin itong solar?
Ma'am, nandito po kami sa inyong harapan, ang Jat IT Services, ma'am, naglilingkod para sa inyo, ma'am. Itong solar na kinabit namin sa inyo, ma'am, lifetime po ito, ma'am, para sa inyo. Pero depende sa paggamit ninyo po, ma'am. Depende sa ating mga appliances, ma'am. Ito po ang hybrid solar inverter natin, ma'am. Ito ay nakakabit siya sa solar panel, then kinunik na natin sa kuryente parang pag walang araw, nagkakarga rin ang ating battery, ma'am. Tapos, ginagamit itong hybrid, ma'am, para pag mag-charge ito rin, siya nagko-control ng charge sa battery, ma'am. Tapos ito, nakakabit na rin to, ma'am, sa kuryente, ma'am, galing sa cooperative o yung tinatawag nating Surnico. Nakakabit na po ito, ma'am. Tapos, ang ating pasyente hindi na maghihirap sa pagtulog, hindi na nainitan. Anytime pag mag-burn out, ma'am, ready to use na siya.
Bali, hindi na po sila, sir, mangangamba na kahit man mawala ng kuryente dito po sa lugar nila, eh meron pa rin po silang magagamit.
Ay, oo po, ma'am. Opo, kahit burn out, ma'am, anytime, kahit may bagyo man o ano, maputol man yung ano niyan, yung kooperatiba, may solar panel rin.
Maraming salamat po, sir. At syempre po, hindi po tayo nagtatapos lang sa tulong po ni Idol sa inyo na solar panel. Meron pa po kaming mga sorpresa po para sa inyo.
Bali, eto na po nanay yung grocery po na ipinamili po namin para po sa inyo. At the same time po, yung mga pangangailangan po ni Richie. So, buksan niyo na po, nanay. Nung nabanggit po ninyo sa ere, nanay, na lupa po ninyo ay isinangla, di ba?
Opo, ma'am.
Okay. So ngayon po, bibigyan po muna namin kayo ng pantubos po ninyo doon po sa lupa na isinangla po ninyo. Ito po.
Salamat po, ma'am.
Masaya ka po ba?
Masayang masaya po talaga.
Umiiyak ka na naman.
Naiiyak na naman. <laughs> Iiyak na naman.
Okay. Ikaw po, tatay, masaya ka po ba kasi lupa niyo yung sinangla?
Ay, masayang masaya po talaga. Kaya nagpapasalamat ako kay Senator Raffy Tulfo po.
Sige po. Eto na po, nanay. Magkano po iyon?
Ano po, 10,000 po.
Okay, eto na po. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10. Okay. Ayan po, nanay. Matutubos na po natin ay yung sinangla po ninyo na lupa. Ngayon naman po, katulad na ipinangako po ng anak ni Senator Raffy Tulfo, si Congressman Ralph Tulfo, bibigyan po natin ng pangkabuhayan si tatay.
Ay, ano nga, pang hinihingi namin yung pang negosyo ng isda po.
Bukod po doon, tatay, sa pangkabuhayan at saka sa groceries po, meron din po kaming cash assistance po na handog para po sa inyo. Ito po.
Salamat po, ma'am. Ang dami.
Maraming salamat po talaga, ma'am. Salamat po, Senator. Sobrang saya ko po talaga. Wala pong katapusan yung pagpasalamat ko sa iyo, Senator. Salamat po talaga sa binigay niyong tulong sa amin, Senator. Salamat, salamat po talaga.
Bali, eto po, tatay. 19,000.
Maraming maraming salamat po kay Senator Raffy Tulfo po.
Maraming maraming salamat po, Senator Tulfo, at sa buong pamilya niyo po. Lahat po ng binigay niyong tulong, yung sa solar panel, tapos yung pera na pantubos, grocery, at saka yung blender po. Thank you, thank you very much po.
Maraming salamat po kay Congressman po Ralph Tulfo sa pera na binigay niya sa amin na pang kabuhayan namin sa pangisda, saka sa bagong motor at saka sa bagong sidecar din. Maraming maraming salamat po, Congressman Ralph Tulfo. Maraming maraming salamat po kay Senator Idol Raffy Tulfo.
Maraming maraming salamat po, Senator Idol Raffy Tulfo.
Handa na po ba kayong makita yung mga pinamili po namin at ang pangkabuhayan po ninyo?
Ready na po, ma'am.
Sige po, tingnan na natin. Gaya nga po ng naipangako ni Idol Raffy po at ni Congressman Ralph Tulfo, tatay, eto na po yung isdaan po na ibebenta po ninyo. Okay, so tatay, eto na yung sidecar. Eto na po ang susi.
Salamat po. Salamat po.
Magandang hapon po, Kapitan Nestor Marquiso, ang barangay captain ng Upper Patag Season, Surigao del Norte. Kap, katulad po noong napangako ni Senator Idol Raffy Tulfo sa programa po namin na siya po ay magdo-donate ng nagkakahalagang 25,000 pesos. Kap, matanong lang namin, saan po ninyo gagamitin itong 25,000 po? Anong project po dito sa barangay?
Bibili ko yan ng solar kasi kulang pa ang ilaw namin dito sa barangay. Kaya yung pira na yan gagamitin para sa solar.
Bali, magpapa-install po kayo dito, Kap, ng street lights po gamit ang solar.
Opo, ganun ang gagawin namin.
Sige po. Ito po, Kap, ang handog po ni Idol. Donasyon po para sa inyong barangay. 24, 25. 25,000 po, Kap, para po sa barangay Upper Patag, Sison, Surigao del Norte.
Maraming salamat po. Lalo na kay Sir Tulfo, Idol. Maraming salamat po sa binigay nyo na pira na 25,000. Magagamit na namin ito pagdagdag ng street light sa aming barangay. O, talagang napirpatag ng mga tao ang makapakikinabang nito. Yun ang gagawin namin.
Maraming salamat po, Kap.
Maraming salamat din po, ma'am.
Mula sa Barangay Upper Patag, Sison, Surigao del Norte, maraming salamat sa donasyon ni Idol Raffy Tulfo.
Hello po, Idol Raffy. Maraming maraming salamat po. Ito po si Kuya na tinulungan nyo. Ito po, tuwang-tuwa po siya. Salamat po, Idol. Maraming maraming salamat po.